Tayo dito. Kumusta yung mga sisiw natin? Ito yung galing sa incubator dati. Ito, malalaki na oh. At ginawan namin siya ng sariling bahay. Ayan yung kanilang bagong bahayan. Oh, dito sa loob, pakita ko sa inyo. Ayan yung itsura ng bahay nila. Oh, laki oh. Tapos yan, ito yung mga sampaya. Dito sila sumasampa paggabi. Oh, pag ganyan lang. Simple lang yung tahanan nila. Oh, so ayan, sapat na yung ganyan kadami dito sa loob. No, kahit na magdagdag pa tayo, tingin ko kakasya pa eh. Kasi medyo malaki-laki din tong bahayan ng mga sisiw natin. Yan. Tapos dun sa kabila naman, nandun yung mga pabo manok. Ayan, yung ibang mga breeders natin nandyan. Tapos yung iba, nandun, nakakawala na. Pinapakawalan kasi yan. So kung saan-saan na lang napupunta na yan ngayon. Yan. Actually, ang dami nating bahayan dito. Para sa mga bagong sisiw naman, meron pa rin tayong paglalagyan. Ito isang to. No, pag may mga bagong sisiw tayo. Ito yung halo-halo nating gansa. Oh, gansa, pabo, manok. Oh, yung iba nasa labas. Marami yan nasa labas. Actually, marami to. Mangilan-ngilan lang itong naiwan dito. Ito kasi ang malakas mga agaw. Pag nagpapakain ng baboy, ito nang-aagaw tong gansa tsaka yung pabo. Malakas yan mga agaw. Ito naman sa unahan, sa labas, nandun yung baka. Tapos yung mga kambing naman natin nandun din sa kabila. Tsaka may mga baboy din tayo dyan, no, na may mga biik. So ayan yung update natin dito. Yung itlogan natin ng pabo dati, oh. Napapasukan na ng tubig, no? Kaya wala na ng itlog dyan. So ayan. No, ito simpleng housing lang to. Ang ginagamit namin dito yung pinakamanipis lang na yero. Kasi yung mga nauna namin ginagamit dun sa naunang mga housing, no, tulad dun sa unang bahay ng manok, bahay ng uh, kambing doon, tsaka bahay ng baboy. Mga maninipis lang na yero. Eh kahit papaano matibay naman. Hindi naman nasisira. So kaya itong yero na manipis na yung binibili natin. At mura-mura naman. Ayan yung yero gamit natin, no. Oh, so tapos yung nagiging kuan niya, wall, ay yari sa kawayan. Kaya nakakales naman tayo sa gastos kasi may mga kawayan na dito. No, tapos ang gumawa nito, ang karpintero nito, Papa. No, yung tatay ko lang din. Kaya ang pinakabinili namin dito, yero, sa, tapos yung pako. So ang lawak siguro nito nasa yung etong lapad niya dito sa dalawa, mga dalawat kalahating metro. Uh, tansya-tansya lang kasing ginawa ni Papa rin to eh. Tapos ito naman, isa, dalawa, mga apat, five, uh, four to five meters yung haba niya pag ganun.
Oh. So ayan, may simpleng tahanan na ang ating mga alaga. Yung mga pabo, mga manok natin na pinapalaki. Ito yung mga galing sa incubator. Yung iba nandun sa kabila. Tapos doon may kulungan ng baboy din dyan. Ayan yung mga simpleng alaga natin dito. Ito yung mga next generation na alaga natin. Kasi yun yung mga nauna, yun yung mga breeders, yun yung mga nangingitlog. Nilagay sa incubator, tapos ito na yung, yung, ano, yung iba. May iba pa, nandun pa, mga sisiw pa sa kabila. So madadagdagan pa yung ilalagay natin dito. Tapos dito naman banda, nandito yung mga baka. Ayan, dito sa likod. Tapos doon may baboy. Oh. Mga nakataling baboy sa ilalim ng ilalim ng mga puno. Hello. Oh, tapos dyan din, mga tanim natin dyan, gabi. Oh, may mga gabi dyan, gabi San Fernando. Kasi yan yung niluluto, pinapakain sa mga alagang baboy din yan. Yan, may mga saging din dyan. Tapos doon sa kabilang side, ito, doon sa kabilang side, may mga kasaba dyan doon sa dulo. Mga kasaba. Tapos doon sa bandang baba nito, mga kangkong naman. Kasi may ibabang parte pa itong lupang to. Mga kangkong naman yung tinatanim namin doon. Pandagdag pakain sa baboy. May mga ah, saging din, Madre de Agua, Napier grass, nandun. Yung mga tinatanim natin. Mas dito sa pinaglagay natin ng mga sisiw, may mga kusang tumutubo dito na mga aratiles. Ayan. So maganda dyan sa aratiles, yung mga bunga niyan, pag nangalaglag yan, kinakain din ng mga manok yan. No, paborito din actually ng ibon to. Ayan oh. Ayan, ang mga bungang yan. Masustansya yan sa mga alaga natin. No, dagdag din sa mga kinakain nila yan. Kaya nagtanim din kami nito. Pag may nakita kami seedling, tinatanim din kaya doon sa kabilang manukan. Andun, oh, punong-puno ng aratiles dyan. Maganda rin yan sa mga alaga natin. Lilim na rin yan sa ilalim pagka mainit masyado. Ah, dyan sila sumisilong. Tapos meron tayong Madre de Cacao dyan, oh. May mga niyog-niyog din dyan. So puno rin ng mga halaman to na palibutan. Dito naman kay Mito. O, nagiging silungan ng mga alaga natin yan. So ayan yung update muna natin dito sa bukid. Muli po, maraming maraming salamat po.